Mga artista ng ilog. Nandito kami ni... Tingin ka sa video. Nandito kami, hindi kami naligo. Tingin ka doon. Hi, hello po, sabi mo. Hello.
Hello.
Yan si Onang. Nagsasaya sila.
Oh.
<laughs>
Bayaan mo sila, bahala. Maaring sila ahas. Nandyan na ahas eh. Malaki.
Oo, malaki, malulunod.
Na,
Notice mo nga si tita.
um, tapos,
Bye-bye! Hello, hello po, sabi mo. Hello, tingin ka sa video.
hello.
Hello. Hello, ngiti, ngiti, ngiti.
Hello. Mm.
<laughs> Hindi kami kawawa.
Ito, kawawa. Gusto mo daan?
Saan?
Daan?
Hindi, pangit doon.
Ah? Pang daan? Doon, doon siya si maganda.